Yan mga idol, magandang umaga. Araw ng linggo, punta po tayo ng Quiapo. Papa-forwarders tayo ng gamit papuntang Romblon. So samahan nyo ako mga kakulog sa biyahe natin ngayon. Bali yan. So samahan nyo ako mga kakulog. Pa-Quiapo tayo. Let's go. Keep safe tayo mga idol. Ilang minutes kaya papunta dun? Let's go. Moto vlog tayo ngayon, moto vlog. Kakulog. Sana wag umulan. Kasi parang ano eh, masama ang panahon. Ang ina nung nag-jogging ako, maambon-ambon na eh. So ayan mga kulog. Malabas pa lang tayo ng village. Mag alas 9 na rin eh. Siguro mga 8:30 na or mga 9 na. Subukan natin kung maganda itong biyahe natin. Sana ilayo tayo sa mga anumang disgrasya. At sa lahat na nagmomotor, ingat-ingat. Kasi nung isang araw eh, muntik ako madali ng ano, joyride, mga idol. Yung joyride, nasa main road ako sa Sucat Road. Biglang nag-U-turn, ang bilis, ang bilis niya talaga. Wala siyang pakialam kung anong ginagawa niya. Kaya shout out sa inyo mga joyride, ano, dapat siyempre nagseminar kayo, di ba?
Dapat ano kayo, yung defensive driving kayo. Wag niyong isipin yung kikitain niyo. Isipin niyo yung hindi kayo makadamay ng ibang tao pagmamaniho niyo. Wala. Hindi ko sinasabing lahat ah. Meron mga, basta karamihan nakikita ko ganun. Wala silang pakialam, basta takbo lang ng takbo. Parang nagalit ako, kamuntik ako sumimplang sa ginawa ng ano, biglang bumulhot. Nag-U-turn talaga. Umagang umaga, alas 5 pa, umaga. Wala siyang lingon-lingon mga kakulog, bigla siyang bumulhot sa harapan ko. Muntik ako sumimplang sa kapipreno ko kasi gulat din ako eh. Siyempre dapat ikaw, papasok ka sa, halimbawa main road, galing ka sa mga intersection, dapat slow down ka, tumingin ka, kasi hindi mo alam na may mabilis pala kasi main road yan eh, highway yan eh. Pero mo bigla siyang bumulhot, kamuntik ako tumumba kasi nga sa kapipreno ko at sa pag-iwas ko sa kanya hindi ko siya abutin. Ay, mga takbo ko lang eh, mga nasa 60 lang nga yata yun eh. Siyempre bulaga, ang lapit ko na, bigla siyang bumulhot dun sa harapan ko. Eh dapat ilagay nila sa isaalang-alang nila yung pagmamaniho, huwag yung ano, kasi ako ayaw ko ng ganun eh. Tagal na ako nagmamaniho ng motor eh. Hindi naman ako ganun. Pagdating sa mga intersection, kailangan ano ka talaga, maano man, main road man ang kinalalagyan mo, dapat ano ka. Yung sa akin kasi grabe, grabe ginawa, kaya nagalit ako sa kanya eh. Sabi ko, dadamay mo pa ako sa kalukuhan mo, pagmamaniho mo. Buti naman hindi naman nagsasagot ng ano, hindi maganda kasi inis talaga ako. Hindi tama yung ganung pagmamaniho. Kaya sa inyo mga naghahanap buhay, pareho tayo naghahanap buhay eh. Kung na-aksidente ako noon nung time, eh, hindi ko alam kung anong gagawin ko sa kanya kasi dapat pag driver ka, alam mo yan. Hindi ka na kailangan pagsabihan. Yan dapat ang ginagawa ng pero pabilis ka ng takbo kung nasa lugar ka, hindi yung wala ka sa lugar eh. Papasok ka lang sa main road, galing kang kabilang side, bubulot ka ng ganong klaseng ano. Hindi tama yung ganong pagmamaniho. Ayan mga kakulog, dito na tayo sa Sucat Road. Papunta tayo ng Quiapo. Enjoy tayo sa ating ride.
Ayan. Sibuyan Express. Dalawa lang naman ito. So, may pipick upin tayo mga katunog. Padala? Papadala. Saka may kukuhanin ako. Number 8. Ayos sana. 200 yung bayad. Thank you, thank you. Ay, pipick upin po ako. Ay, pipick upin. Galing kay Annabel din. Okay na. Thank you, thank you. Kala ko malaki. Palit pala ito. Yan, ano, dadaan pa tayo dun sa kabila. Tatanong tayo kung magkano yung helmet. Gagawin natin kasi yan, idol, sa ano, sa pagmumoto vlog natin na ano, yung libreng sakay. Ayan mga idol, nakabili na tayo ng helmet. Uwi na tayo. Ayan mga idol, hanggang dito na lang. Maraming maraming salamat sa mainit yung suporta sa akin at sa mga susuporta pa lang, maraming maraming salamat mga idol.